Ang pitong biradali na magkakapatid. Maraming nag-iisip na kathang isip lang kami sa daigdig na ito. Ngunit nag-iingat lang kami upang di makita ng iba. Pwera na lamang noong isang pagkakataon, isang sandali, kami nagpabaya. Alam niyo kasi, kaming lahat na pitong magkakapatid na babae, pumapanaog kami mula sa langit tungo sa lupa gamit ang isang bahaghari. Sa tuwing kami maliligo sa malalamig na batis sa bundok, hinuhubad namin ang aming mga makikislap na pakpak upang guminhawa. Isang araw, nakita ng isang tao ang aming mga pakpak na nasa lupa at saka kami binantaan na gagawin niyang mga asawa. Marunong kami na mas nakakatandang kapatid na madali ang abutin ang aming mga pakpak upang agad na makalipad patungong langit. Ngunit hindi ito napagtanto ng aming bunso at inilapag niya ang kanyang pakpak ng malayo sa kanya. Ninakaw ito ng lalaki. Hindi basta-bastang susuko ang mga biradali. Nagpalit anyo ang aming bunso, unay bilang ahas upang makagapang ng mabilis papalayo. Ngunit mangangaso pala ang lalaki at nahuli niya sa isang hawla ang aming bunso. Sunod naman ay naghugis sa lakdan ang aming bunso at nagtago sa mga nagsihulog na dahon sa gubat. Ngunit matalas ang mata ng lalaki at nakita siyang tumatakas. Nagpalit anyo muli ang aming bunso upang maging isang alupihan at madaling inakyat ang mga punong kahoy nang hindi mahuli. Ngunit matulin ang lalaki at naabutan siya sa isang sanga. Sa huli, walang nagawa ang aming bunso. Unti-unting humina ang kanyang kapangyarihan dahil hindi niya suot ang kanyang mga pakpak. Bumigay ang aming bunso sa nais ng lalaki na siya'y maging asawa. Nagsama sila. Ngunit ang aming bunso'y tahimik lamang na nag-aantay na makuha muli ang kanyang mga makikislap na pakpak upang makalipad at umuwi muli sa langit. Hindi kami makapapayag na mga ate niya na hayaang maiwan ang aming bunso sa lupa kasama ang taong iyon.
Ngunit nag-iingat kaming hindi mahuli ng lalaking ito. Takot kaming makuhanan ng aming mga pakpak, kaya't ipinahatid namin sa hangin ang aming mga bulong. Naway umabot sa aming nahuling bunso ang aming mensahe. Binulungan namin ang gubat at ang lahat ng mga puno upang ipaabot sa aming bunso na inilibing ng lalaki ang kanyang mga pakpak sa ilalim ng isang puno sa isang tabi ng isang ilog. Pag-asa't paglaya ang laman ng aming mga bulong. Ibinulong din namin ang aming pangungulila para sa kanya. Sa wakas, narinig niya kami. Sa sandaling umalis ng bahay ang lalaki, tumakas ang aming bunso. Humango siya tungo sa gubat. Walang biradali ang mas mabilis pa kaysa sa aming bunso, maging ang mga anghel. Hindi matatalos ang halaga ng nadama niyang paglaya. Maraming mag-aakalang kathang isip lang kaming mga biradali. Pero ito'y dahil alam namin ang kalupitan na kayang iparanas ng tao. Hindi na maaaring may kumupit muli ng aming mga pakpak. Hindi na muling mararanasan ng isa sa amin ang pagdurusa ng pagiging hindi buo. Mabubuhay na lamang kami sa kathang isip ng tao at sa likas na kariktan ng bahaghari. Mula ngayon at magpakailanman.